Pinapalabas mo ba na inutusan ko si Alakdan na kunin si Jeff? Bakit tingin mo may koneksyon ako sa hayop na yon? At kung meron man, hindi ko na hahayaan na makarating pa ang Jeff na yan sa kasal namin.
May motibo ka para gawin yun.
Kapal ng mukha mo. Bakit ako lang ba may motibo dito? Hindi ba pareho naman tayong dalawa? Hindi ba tayo naman dalawa yung nagplano na paghiwalayin si Jordan at si Christy simula pa lang noong umpisa?
Maingay! Hindi ko katulad ng tanga. Nagbago na ako.
Talaga ba? Tapos kapag nagising yan si Jeff at nagsumbong kay Christy, idadamay kita. Ilalaglag kita dahil hindi ako papayag na ako lang mag-isa ay magdudusa dito. Kaya kung ako sa'yo, tulungan mo. Kuya, tulungan mo na ako. Kailangan hindi na makapagsalita si Jeff. Pati buhay mo madadamay dito, sinasabi ko sa'yo. Kuya, tulungan mo na ako. Dispatchahin na natin si Jeff. Pati yung buhay ninyong dalawa ni Christy masisira. Iiwan ka ni Christy.
Tama na. Nagmamahalan na kami ni Christy. Maayos na yung buhay namin dalawa.
Ah, paano kapag nalaman niya na magkasabwat tayong dalawa sa pagkidnap sa kanya noon?
Hmm. Huwag mo akong pagbabantaan. Dahil hindi ako natatakot sa'yo.
Gusto ko lang na magtulungan tayo.
Ayoko. Ayoko. Dahil matagal ko na sinabi sa'yo yun. Ayoko.
Kuya, gipit na ako. Kailangan tulungan mo lang ako.
Ano? Tahimik na yung buhay ko, Shaira. Kaya, tigilan mo na ako. Katangahan mo yan eh. Naiintindihan mo. Kargo mo yung katangahan mo. Kaya wala na akong magagawa para sa'yo.
Duwag ka. Naduwag ka na dahil kay Christy. Sige, magsama kayo. Deserve niyo yung isa't isa.
Jeff, lumaban ka. Huwag kang bibitaw. Jordan.
Excuse me. Yes? Ano nangyayari? Is he dead?
Ma'am, kaano-ano niyo po ba yung pasyente?
Brother-in-law siya.
Ah, ganun po ba?
Pasensya ka na ha. Hindi ko kasi kayang makita yung kalagayan niya. Ano, ano na ba nangyayari sa kanya?
Wait lang po ah, i-check lang po namin.
Dok, nakita ko kasi gumalaw yung kamay niya eh.
His pupils shrink in response to the light. It's a good news na may response ang pasyente.
Shaira, ano gagawin natin? Akala ko magagawa mo ng paraan. Hindi, hindi mo ba yung ginagawa ng paraan? Leslie, kaya ako tayo nandito. Nag-aantay tayo ng tamang panahon. Okay? Pero wala na tayong oras. Paano pag magising si Jeff? Ayoko makulong siya. Maraming mawawala sa akin. Buhay ko yung masisira dito, Leslie. Tingin mo ba hahayaan ko yun? Na masira yung buhay ko? Hindi. Hindi, hindi.
Jordan, pwede ka ba makausap? Jordan, posibleng si Alakdan ang kumidnap kay Jeff. Nakitang patay si Cobra sa tabi kung saan nagbabango si Jeff. At ayon doon sa C C T V, nabaril ni Jeff si Cobra. Kaya siya tinugis ni Alakdan. Sino yung Cobra na yun? Dati siyang miyembro ng Kalasag. Pero bakit nila kikidnapin si Jeff? Dahil ba sa pera? Yun yung nakikitang anggulo ng mga pulis. Ang daming mas mayaman sa kapatid ko. Ang dami nilang pwedeng dukutin na iba. Bakit si Jeff?
Doon ka pa dapat namatay.
Goodbye, Jeff.